Ayan. So ngayon naman guys, ganito naman ginagawa ko ngayon guys. Nag-add ulit ako ng game ko ulit guys kasi nag-crash na, nagka-crash na naman siya ulit dahil sa dami ko na nalagay ng patok. So ang gagawin ko muna ngayon guys, i-erase ko muna tong app na to lahat dyan. So ito, ayan. Lahat ng yan, tas YouTube, and then ito, ito, and then ito, ayan. Hindi ko muna kailangan yan. Okay, so balik tayo ulit sa Zarchiver. Ayan, so eighty-five na siya ngayon guys, medyo matagal pa yan. Okay, so gagawin muna natin guys is um, magkalagala lang tayo, ganito lang, swipe swipe lang, yan. Hanggang saka natin balikan yan, ninety-seven natin naman hundred. And then ang gagawin naman natin dyan guys is i five muna natin siya guys. Okay, so bago muna yan guys, open ko muna G T A I M G to natin guys. So go na tayo na sa ano guys, sa G T A three I M G, skip na natin to. Alright, so nandito, nandito, nandito natin ngayon guys. So ngayon na ma-add file with replace natin ngayon. Yan, pindutin lang natin to guys, pindutin nyo lang yan. Click nyo lang, click, click. Yan. So go na tayo sa downloads, ayan. So skip na natin lahat guys, skip ko na to lahat. Kasi mag-add lang ako ng mga jeep na gusto ko. So, tapos ito na guys, na-import ko na lahat guys, tsaka natin i-rebuild. So skip natin to, i-skip ko na itong video guys kasi medyo mahaba siya. Ayan, so na-rebuild na natin siya. Kung naman tayo sa Zarchiver, skip, skip ulit. Kasi medyo nagmamadali lang tayo ng konti. Kasi meron pa tayong ride mamaya. Then R L. And then lahat to skip na natin lahat to kasi mag-add ako ng mga player. Go na tayo sa T X D tool guys. Skip na natin to lahat. Ayan, so guys, medyo may sinalala ang minuto natin guys. Ang naka one minute pa tayo ngayon guys, so mamaya. Ito yung lalaroin ko mamayang gabi pero hindi ko i-record to mga yan, mga horror games. Like this one, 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 like this one. Ito, ito, ito. Then ito. Hindi din ito, hindi rin ito. Kundi ito lang lalaroin natin, yan lang. Sa lahat na yan, yan lang talaga. Ayan, so nag-i-import pa yung ano ko, yung Maegan Hope. So skip mo naman to guys, mag-Facebook muna ako, skip muna natin to, let's go. Alright guys, so try ko mag-internet, let's go. Alright, so go natin ngayon guys, so uh, nandito natin ngayon guys. forty-four pa rin siya guys, medyo ang tagal naman na sobra. Medyo matagal talaga yun guys. Takot, takot ni Slendrina dito.
Ayan, so tuloy natin ulit guys. Okay na ba? Parang tagal naman matapos. Ang bihira naman, forty-five ah. fifty-two kasi lahat to guys, yung Maegan Hope kasi guys, fifty-two, fifty-two. Eh yung ano ko guys, yung sandali. May check muna ako guys, check muna ako. Yan. So, hanapin ko dito yung sunrise. So, I think baka nandun sa kasama ni ano yun, ni Sunrise. Okay, so teka, baka dalawa to ah, Sunrise. Yaman ng Sunrise. thirty-six and thirty-seven. Ayan no, zero, nineteen and twenty. Pero ang hindi ko lang alam guys, ba't dalawa sunrise dito? At ang hindi ko lang alam kung ano ba talaga yung sound ng sunrise. Okay? So, nandito na tayo ngayon guys sa ano, dito. Ayan. So, check na natin, check mo natin zero, nineteen and twenty. Pag yun ang sound niya na isa, yun lang talaga yung sound niya. Dalawa kasi sunrise kasi, so dalawa sunrise. Kaya, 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 sina, kaya minomonitor ko muna kung sure ba talaga yung sound na yan. Okay? So, totoo siya. Ayan guys, so sa YouTube na lang makukuha yan guys. So, sino na ba malaman ng title? Go tayo sa YouTube. Teka, yung ano ko nga pala, yung text, text ko. Ayan, okay na siya. Sobrang tagal mag-import, ayan. Level na natin siya. And then, go na tayo. Ayan, okay na siya ngayon. So, hindi ba malaman guys, kung gusto nyo talaga makita yun guys. So, hindi ba malaman, ganito lang yun guys. Upload ko rin to mamaya guys sa YouTube. Abang-abang na lang kayo dyan. Okay? Okay, so G T A S A G G P Vlogs Bank Numbers. Ayan. Bank Numbers guys. I-click nyo lang tong unang video niya, yung eight K views, eight point nine K views. Ayan. So, pakipindot lang to, click nyo lang yan. Yan, din, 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 din pindutin na tong more. Yan. Ayan, din naman makikita lahat ng mga ano, lahat ng mga bank numbers. Ayan. Pwede nyo i-screenshot yun kung ayaw nila, kung ayaw nyo ng mga offline na, ano, kung ayaw nyo ng mga nag-online kayo, tapos pa nasa ibang lugar kayo, eh wala kayong ganito, eh mag-screenshot na kayo nyan guys kung gusto nyo talaga magkaroon ng ganito mga ano, mga list of bank numbers. Ang gagamitin ko dito mamaya is yung Franklin. I don't think, pero siguro Franklin muna. Hataw, hataw kaha gagamitin natin. So, ang sound ng ano guys, ng I think yung Franklin is nasa taas yata yun.
Dito yata yung guys eh. Alpha yung tunog nun guys. Alpha. Alpha yan. So yung tunog ng ano guys, ng Milwaukee ko is ito yung Milwaukee Buffalo. Buffalo yun guys. Buffalo, Milwaukee. Franklin Jeep, Alpha. Kabi, Galvanize. zero forty, Savannah. And then ito, at Saber is yung Mother Best Ponkan. twenty-four oras Pacman, Sava-, Savannah. Yung Voodoo, Jamaica. Ang Clover, Boss Daddy. Yung Stallion, Conrian. Para alam niyo lahat yan guys kung paano na maalam yan. Okay, tandaan niyo yan guys. Emperor, Nazareno Itim. Taxi, Haley Pula. Ano pa ba? Meron pa yata eh. Hanap-hanap pa tayo. Moonbeam, Markshop. Tapos, meron pa yan guys. Sa taas naman. Okay. Eto, magkaiba yung Buffalo and Alpha, hindi yan Jeep. Yun, si zero thirty-one and thirty, and zero thirty-one and zero thirty-two na bank numbers lang ang Milwaukee, tsaka yung Franklin. And then dito naman sa side na to, ang Cadrona ay Ronald Bunso version V five. Okay? And then sa baba naman tayo. zero thirty-one, ang, ang mule or mule mule is Jersey Dorobo. Top Fun, Masaki. Boxberg, Bosswell Jaworski. Burrito, Sagrada Lamigja. Meron pa yan. Is yung iba pa. News Van, Jersey Dorobo na normal. Ito naman Jersey Dorobo na, na Retex. Pony, Makul Skill. Dito naman yung ano, Hataw Motors. Dito naman sa raw. Yan lang lahat. Okay, so open na natin ang game natin. Skip na natin to guys. Ayan, so options, redefine controls, touch steering, buttons, bakulit. Then sa game, free lock on, light, traffic, display and setup, shadows, off, car reflections off, then brightness na eighty-eight, and then resolution fifty.
Saan mo yung ano ko, t-shirt?
Kaya fifty-five, pwede rin yun, fifty-five. Ayan.
Kasi magpapahirap
Ayan, okay na siya. And then, gana tayo guys. Huwag niyang pipindutin to, huwag niyang pipindutin yan. Yan, huwag niyang pipindutin to, pati ito, wag. Ito, wag. Ito, wag. Back lang kayo. Then, resume na lang yan guys. Thanks for watching.